Sinasabi ng ilang tao na walang patunay na mayroong tagapaglikha. Nagmula tayo sa kalikasan. Sige, subukan natin ang isang simpleng eksperimento. Kumuha ng papel at panulat. Ngayon isulat, "Gusto kong lumikha ng mansanas." Gumuhit ng puno, pindutin ang papel, at maghintay. May lumitaw bang mansanas? Siyempre hindi. Bakit? Dahil kahit ang pinakasimpleng bagay sa paligid natin ay nangangailangan ng enerhiya, kaalaman, kapangyarihan, at hindi ito nagmumula sa wala. Ang nag-iisang atomo na bumubuo sa mansanas, sino ang nag-ayos ng mga elektron nito? Sino ang nagturo dito na manatiling buo? Sino ang nag-utos sa nucleus manatili sa lugar?
صنع الله الذي أتقن كل شيء.
Hindi lang niya tayo nilikha, nilikha rin niya kung paano tayo magiging. At kung ang iyong utak ay may kakayahang mag-isip, sino ang nagbigay nito ng kakayahang iyon? Kung ang isang computer ay nangangailangan ng programmer, paano naman ang isang isip na nangangarap, nagmamahal at nagtatanong, "Bakit ako narito?" Maaaring wala kang lahat ng sagot, ngunit may mga kwalipikadong tagapagtawag sa pananampalataya na makikinig sa iyo, makakaintindi sa iyo, at tutugon ng may kalmado at kalinawan. Simulan ang pag-uusap ngayon. Wala kang mawawala.